Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga lugar sa planetang ating ginagalawan na sa sobrang kakaiba at hindi ka panipaniwala ay sadyang mahihirapan daw ipaliwanag kahit pa ng mga eksperto sa siyensya? Kaya mula sa templong hindi malaman kung paano ginawa hanggang sa barkong minumulto ng napakaraming mga kaluluwa ay pag-usapan natin ang 10 misteryosong lugar na hindi maipaliwanag ng siyensya. Kaya kung handa ka nang malaman ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Kailash Temple. Kung mabibisita ka sa bansang India ay sigurado ako na gugustuhin mong mapuntahan ang Kailash Temple na isa sa may pagmamalaki ng bansa. Dulot ng dambuhalang struktura na ito ay binuo lamang sa pamamagitan ng pag-ukit sa isang dambuhalang bato na talaga namang gumulat sa lahat ng mga ekspertong nag-imbestiga sa lugar. Nakamamangha man ang pagkakagawa sa templong ito ay kasalukuyang nababalot pa rin ito ng misteryo. Dulot ng bato na kanyang pinag-ukitan na sinasabing umaabot ang bigat sa 200,000 hanggang 500,000 tonelada ay hindi raw matutuklasan sa lugar, kung kaya't hindi matukoy ng mga eksperto kung paano na lamang ito nadala rito ng mga sinaunang tao. Dagdag sa misteryo kung paano nadala ang dambuhalang bato na pinag-ukitan ng templo ay hindi rin malaman-laman ng mga eksperto kung sino ang mahusay na mang-uukit na gumawa nito, na kahit pa matagal na nilang iniimbestigahan at pinag-aaralan ay hindi pa rin nila malaman-laman. Number 9, Naglahong Sibilisasyon. Sa mayamang kasaysayan ng planetang ating ginagalawan ay hindi nakataka-taka pang isipin na maraming mga sibilisasyon at pangkat ng mga tao ang naglaho at hindi na makikita pa sa kasalukuyan. Pero alam mo ba na mayroong nakamamanghang sibilisasyon sa Amazon na hindi matukoy-tukoy ng mga eksperto kung paano na lamang naglaho? Ang sibilisasyong ito ay ang misteryosong Maya Civilization na kilala sa kanilang kahusayan sa agrikultura, arkitektura, matematika at iba pa, na pinaniniwalaan ng mga eksperto na ilang daang taon na raw na mas advanced kumpara sa mga kasabayan nilang sibilisasyon, kung kaya't marami ang naniniwala na mayroong mga miyembro ng sibilisasyon na ito na nag-time travel umano at dinala ang kanilang kaalaman patungkol sa hinaharap sa nakaraan. Hindi matukoy ng mga eksperto kung bakit iniwan na lamang ng sibilisasyong Mayan ang kanilang mga nakamamanghang istruktura na makikitang kasing husay ng pagkakagawa sa mga pyramid sa Egypt na hanggang ngayon ay walang nakakaalam kung paano nabuo. Number 8. The Walls of Sacsayhuaman.
Maliban sa sibilisasyong Mayan ay meron ding isang sibilisasyon mula sa bansang Peru na sadyang lumilito sa isipan ng mga eksperto, at ito ay ang Inca Civilization na gumawa sa Walls of Sacsayhuaman na kasalukuyang matatagpuan sa syudad ng Cusco, kung saan kahit nalagpas 500 taon na mula ng pagkakatayo nito ay hindi pa rin ito nagigiba at nawawasak na nagpapakita lamang kung gaano sila kahusay sa larangan ng arkitektura. Ang Walls of Sacsayhuaman ay binubuo raw ng mga magkakaibang hugis at sukat ng mga bato na umaabot ang bigat sa lagpas 100 tonelada, kung kaya't hindi matukoy ng mga eksperto kung paano na lamang ito nabuhat at naiayos ng mga Incan, na hanggang ngayon ay pinagdedebatihan at patuloy pa rin pinag-uusap-usapan. Dulot ng iba't ibang hugis at sukat nito ay mas lalo lamang daw nagpatibay ng pader ng mga siwang ay hindi mapasok kahit pa ng talim ng kutsilyo, na hindi malaman ng mga eksperto kung paano naisip ng sinaunang sibilisasyong ito. Number 7. Area 51. Kung pamilyar ka na sa lugar na ito na kung tawagin ay Area 51 ay sigurado ako na alam mo na na sadyang sumikat ang lokasyong ito sa social media matapos kumalat ang bali-balita na meron daw tinatagong alien ang gobyerno ng Amerika dito na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa din kung totoo. Ang Area 51 ay matatagpuan sa Nevada sa bansang Amerika, kung saan ito matinding pinoprotektahan ng mga otoridad, at dahil wala pang nakakapasok sa lugar ay maraming mga kwento-kwento patungkol sa mga alien ang kumalat patungkol dito. Ngunit ayon naman sa gobyerno ng bansa ay hindi nila binubuksan sa publiko ang lugar dulot na dito nila tinetesting ang kanilang mga bagong gawang armas militar na maaaring maglagay sa kapahamakan sa mga taong makakapasok rito. Ngunit kahit na nilabas na ng mga otoridad ang paliwanag nila na ito, ay marami pa rin hindi naniniwala dulot ng malakas daw ang kanilang kutob na mayroong malaking sekretong tinatago ang gobyerno sa lugar na ito. Number 6. Bermuda Triangle. Maliban sa Area 51 ay sigurado ako na alam mo na ang lugar na ito na isa ring lokasyon sa ating mundo na nababalot ng misteryo. Ang Bermuda Triangle ay matatagpuan sa karagatang Atlantiko, kung saan itinuturing ito na isa sa pinakamisteryosong lugar sa buong mundo. Sa kadahilanang ang lahat ng mga barko at eroplanong dumaan dito ay parang bula na lamang daw kung naglaho, na hanggang ngayon ay hindi na malaman-laman pa kung saan napunta. Maraming mga investigasyon na ang ginawa patungkol sa misteryo ng Bermuda Triangle, ngunit bigo ang mga eksperto na alamin kung ano nga ba ang nangyayari dito, kung kaya't kasalukuyang mayroon lamang mga teorya ang publiko sa rason para sa misteryosong pagkalaho ng mga bagay sa lugar na ito, kagaya na lamang ng paniniwala na mayroong alien o halimaw na naninirahan dito na sadyang nagpapatayo ng balahibo ng mga tao. Number 5. Bran Castle.
Sigurado akong pamilyar na tayong lahat kay Dracula, na kilala sa pagiging pinakasikat na vampira sa mundo. Pero alam mo ba kung saan nagmula ang kanyang alamat? Ang kwento patungkol kay Dracula ay nagsimula sa kastilyo ng Bran sa bansang Romania, kung saan ang sinaunang kastilyo na ito ay sinasabing ginawang tirahan daw ng vampirang si Dracula, hanggang ngayon ay kilala pa rin ng mga tao. Ang nakapangingilabot na itsura ng kastilyo ay ang rason daw kung bakit sa kasalukuyang panahon ay binibisita pa rin ito ng napakaraming mga turista taon-taon. Dulot na marami ang naniniwala na hanggang ngayon ay nakatira at nagtatago pa rin dito si Dracula, kahit ilang siglo nang nakararaan mula nang lumabas ang balita patungkol sa kanya. Number 4. Petra Treasury. Sa bansang Jordan ay matatagpuan ang isang kakaibang struktura na hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ng mga eksperto kung para saan. At ito ay ang Petra Treasury o Al-Khazneh, na sinasabing isa sa pinaka nakamamanghang templong ginawa ng mga sinaunang tao sa bansa. Sa kasamang palad ay hindi na malaman ng mga eksperto kung sino ang may gawa ng gusaling ito at kung saan nila ito ginamit noon na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo. At dahil merong mga natuklasan na libingan sa ilalim nito at may kumalat pa na balita na merong mga nakatago ritong silid na naglalaman ng mga kayamanan, ay mas lalo lamang daw lumaki ang misteryo patungkol sa lugar na ito na hanggang ngayon ay nababalot at naglalaman pa rin ng napakaraming sekreto na naghihintay lamang na atin silang malaman. Number 3. Dead Vlei. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong kagubatan na sa sobrang tuyot at patay na ay hindi na raw magbabago pa kahit kailan? Ang lugar na ito ay ang Dead Vlei o Dead Forest sa bansang Namibia, kung saan dahil sa sobrang tuyot na ng lupain sa disyertong ito ay makikitang namatay na ang lahat ng halaman na dating nakatanim rito. At sa sobrang patay raw ng lupain sa lugar ay kahit ang mga natuyot na kahoy ay hindi na babagsak o gagalaw pang muli. Sinasabing halos 1,000 taon ng ganito ang itsura ng lugar na hindi magbabago kahit pa sa ating hinaharap, kung kaya't nagbibigay ito ng patay ngunit nakamamanghang itsura na naging dahilan kung bakit maraming mga tao ang bumibisita rito upang tignan ng lugar na tila ba hindi na umusad mula sa nakaraan. Number 2. Serapeum of Saqqara. Ang kasaysayan ng bansang Ehipto ang sinasabing isa sa pinakamayaman sa lahat, kung kaya't hindi nakataka-taka pang isipin na napakaraming mga kakaibang bagay ang maaaring mahanap dito, kung saan ang isa na rito ay ang Serapeum of Saqqara na sinasabing ipinatayo para maging simbahan ni Serapis na isa sa mga pinaniniwalaang Diyos ng relihiyon ng bansa.
Ang Serapeum of Saqqara ay sinasabing ginawa lagpas 2,000 taon na ang nakararaan na noong matuklasan ng mga eksperto ay labis na lamang nagumulat sa kanila, dulot na natagpuan nila sa loob ang 24 na dambuhalang mga itim na sarcophagus na maaaring magpatunay raw na sa kasaysayan ng ating planeta ay mayroong naninirahang higante na posible raw tumulong sa mga residente ng bansang Ehipto para itayo ang mga piramid na hanggang ngayon ay misteryo pa rin kung paano nabuo. Number 1. Queen Mary Ship. Alam mo ba na mayroong barkong ginawang hotel na kabilang sa mga lugar na pinakaminumulto sa ating planeta? Ang barkong ito ay ang Queen Mary Ship na simula noong 1967 ay hindi na pumalaot pang muli, kung kaya't kasalukuyan na itong matatagpuan sa daungan sa Long Beach, California, kung saan siya madalas binibisita at dinadayo ng mga turista. Sikat sa publiko ang barkong ito dulot na napakaraming mga nakapangingilabot na pangyayari raw ang mararamdaman ng kahit na sinong sasakay dito, kung saan meron daw misteryosong ingay na naririnig sa loob nito, habang ang ilan naman sa kanyang kagamitan ay bigla na lamang daw gumagalaw at nagbabago ng posisyon na hindi maitatangging magpapatayo ng balahibo ng kahit na sino. Ang mga kaluluwa na pinaniniwalaang nagmumulto raw sa lugar ay nagmula sa mga namatay na tao sa barko noong ito ay pumapalaot pa, naging dahilan para hanggang ngayon ay magparamdam pa din sila kahit na ilang dekada na ang nakararaan mula sa kanilang kamatayan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga misteryosong lugar ang maaaring matagpuan natin sa ating mundo, kung saan ang ilan sa mga ito ay sobrang hindi kapani-paniwala at pambihira, kung kaya't kahit na imbestigahan at pag-aralan sila ng mga eksperto ay hindi pa rin nila maintindihan ang mga ito, na nagpapakita lamang kung gaano sila kamisteryo at kung gaano na lamang kalaki ang kanilang tinatagong sekreto. Kaya para sa iyo, alin sa mga misteryosong lugar na ito ang gugustuhin mong bisitahin? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.